Hi mga ka-PsychPinoy! Welcome back sa aming channel kung saan tinatalakay natin ang psychology ng relationships, self-growth at pagkilala sa sarili. Ako nga pala si PsychPinoy, ang inyong kaagapay sa pag-unawa sa inyong mga damdamin. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang malaking tanong. Kailan nga ba ang TamangPanahon para umamin ng feelings sa crush mo? Kung gusto mong mas maintindihan ang psychology ng pag-amin sa kanya at kung paano ito makaka-apekto sa iyo, tapusin mo ang video na to. At huwag na huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong mga topics. Well, merong tanong. Bakit nga ba mahirap umamin sa crush? Una, pag-usapan natin kung bakit nakakakaba ito. Well, meron tayong tinatawag na fear of rejection. Ang pagtanggi ay natural na nakakatakot dahil ayaw nating masaktan. Ayon nga sa psychology, ang rejection ay parang physical pain na may negatibong impact sa ating utak. Ikalawa naman ay yung tinatawag na uncertainty. Hindi mo sure kung mutual ba ang feelings, kaya hirap ka talaga magdesisyon kung sasabihin mo ba o hindi. Pero tandaan, normal lang ang mga fears na to. Mahalaga, huwag mong hayaang pigilan ka nito sa pag-take ng risk. Malay mo, di ba? Number two, kailan ang TamangPanahon? Siyempre, may ilang bagay kang dapat i-consider bago ka umamin. Una, kailangan na kilalanin mo muna ang crush mo. Gaano mo na ba kakilala ang taong ito? Kasi kapag mas malalim na ang connection yung dalawa, mas magiging natural ng pag-amin mo. Ikalawa, siguraduhin mo yung feelings mo. Crush lang ba talaga? O baka infatuation? Ayon kasi sa mga eksperto, ang infatuation ay mabilis mawala. Pero ang tunay na admiration ay mas tumatagal. Ang ikatlo, tamang timing. Ayon sa studies, mas maganda umamin kapag relax ang tao at hindi sila stress. Pwede mo yung gawin or sabihin sa kanila kapag tumatawa sila or kapag casual kayong nag-uusap o masaya ang moment nyo together. Pero ito ang nakakakaba question may kinalaman dyan. What if tanggihan ka? Yan yung number three natin. So yung rejection kasi, hindi naman yan katapusan ng mundo. Pero narito ang ilang tips. Number one, i-remind ang sarili mo na hindi mo kontrolado ang feelings ng iba. Ikalawa, gamitin mo ang experience na to para matuto at mag-grow emotionally. At ikatlo, laging tandaan na ang self-worth mo ay hindi nakadepende sa ibang tao.
Pero number four, kailan ka hindi pwedeng umamin? Kasi kapag nasa rebound stage ka o may unresolved feelings para sa iba, hindi yan perfect time para umamin. Number two, kapag ang crush mo ay may kasalukuyang karelasyon. So mahirap yun. Lalo na kapag uh, pumapasok ka sa isang bagay na may karelasyon pala. At number three, kung ang reason mo lang ay para hindi mawala ng chance kahit hindi ka pa naman handa emotionally. Well, ang pagpasok sa relationship kasi, kailangan niya ng emotional maturity. Bigger emotional intelligence. Kailangan mo ng matinding pag-unawa sa damdamin ng isang tao, sa sarili mo, at sa mga nakapalibot sa'yo. Ngayon, kung hindi mo alam kung paano yun i-handle, well, hindi pa ito ang tamang time para umamin ka. At dyan natatapos ang ating usapan tungkol sa pag-amin ng feelings kay crush. Tandaan, yung pag-amin kasi ay isang paraan niya ng pag-express sa sarili mo. Hindi lang sa damdamin mo, kundi pati sa nararamdaman mo, sa puso mo, at sa iniisip mo. Kung gusto mong mas maintindihan pa ang psychology ng relationships, kung paano maging confident sa sarili, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel. Siyempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to at mag-comment sa baba kung naamin mo na ba ang feelings mo sa crush mo at paano yun nangyari. Gusto naming marinig ang kwento mo. And that's all for today. Ako nga pala si PsychPinoy and I'm happy na magkita tayo ulit ngayong twenty twenty-five. Kita-kits sa susunod nating mga videos. And I'm happy to be back. Thank you and goodbye. See you next time.